Ayan. What's up mga kasenyor, mga katransport? Nandito kami sa bayan ng Catanauan. Ito yung magiging parking ng ating uh, uh, modern jeep. At uh, ito po ay sama-sama naming nililinis ngayon. At uh, ito po ay preparasyon na sapagkat nalalapit na ang uh, ating uh, operation from uh, Gumaca Catanauan, vice versa. Kaya mga katransport, uh, dito po sa bayan ng Catanauan, ito po ay malapit sa Enverga University at daanan ng mga tricycle. O, ayan mga katransport, nakikita po ninyo ang sama-samang paglilinis ng mga membro ng ating uh, cooperative, operator, uh, driver, at saka ang ating uh, mga konduktor. Ito pong bundok na ito ng lupa ay aming ipapatag, ikakalat, at uh, yan po mga basura ay atin pong isinisilid sa sako para ganap pong malinis. So upang sa pag-ooperate ng ating modern jeep, ito po ay ganap ng malinis na malinis. At dito po sa portion na ito, dito natin ilalagay ang ating uh, magiging uh, tulugan ng mga driver conductor na kung saan ay aabuti ng gabi. So napakalawak po nito, area na ito. At tamang-tama po sa ating uh, uh, anim na unit na dito po ay uh, ma-assign, vice versa. Ayan po, sama-sama po nating nililinis ang lugar na ito. Kaya mga ka-transport, uh, malapit na po, malapit na malapit na ang ating pag-uumpisa ng ating operation. Abangan na lang po natin.